Mapagpalang araw mga sangkay, update ko po kayo dito sa ginagawang kalsada. Mula dito sa Taguig City, itong karugtong ng C six, papunta po ito. Ang pagkaalam ko po ay papunta po ito ng Calamba. May mga previous vlog na po ako dito. At uh, ito po yung pinakadulo niya mga sangkay, nag-umpisa tayo sa dulo. Ayan po. Hindi pa sementado. At yan, tinambakan pa lang nila itong bahaging ito ng Laguna Lake mga sangkay. Maganda po sana kung matutuloy-tuloy po ito at malaking ginhawa po sa mga motorista nating kababayan. At mapapadali po yung paglalakbay mula dito sa Taguig hanggang doon po sa southbound. Pabalik na po ako. At yung mga previous vlogs ko dito mga sangkay, kung papasadahan niyo po yung channel ko, mga dalawang vlog ko na po dito. At medyo gumanda naman dati kasi ito dito, tinatambakan pa lang, pero ngayon natambakan na siya, as in natambakan. At may mga nakikita akong mga heavy equipment dito dati mga sangkay. Pero sa ngayon wala. Di ko alam kung itinigil to. At titingnan natin yung project description mga sangkay doon sa entrada. Babasahin ko para sa inyo yung project description ng proyektong ito ng ating pamahalaan mga sangkay. Ah, medyo rough road, rough road pa po ito mga sangkay. Wala pa akong nakikitang sinimento na dito. Mga tambak pa lang po ito. Pero malapad siya. Malapad. Sa tingin ko magiging three lanes ito. Kabilaan mga sangkay. Kung ito tuloy-tuloy at matatapos po itong proyekto na to ng ating pamahalaan mga sangkay.
Ayan. Babasahin ko po dito yung project title mga sangkay. Ayan oh. Commission on Audit Project Construction of Laguna Lake Highway, Taguig City, Phase seven. Cost forty-eight million two hundred ninety-seven thousand three hundred eighty-nine. Location Taguig City. Fund source G A E. Implementing Agency D P W H National Capital Region. Contractor, Supplier, I and E Construction Corporation. Laguna Lake Highway pala itong mga sangkay. Phase seven yung nandito sa Taguig. Kuyang, hinto na yung paggawa dyan.
Di pa sa tutuloy na sa ano sir, mga June siguro.
Diyon na naman. Dire-diretso po ba yan sa ano, sa San Pablo, Calamba?
Banyos.
Ha? Los Baños? Los Baños, Laguna. Ayun. Thank you, sir. Salamat po. Ayan mga sangkay. As per dito sa contractor mga sangkay ng I and, I and E mga sangkay. Hanggang Los Baños pala ito. Itong Laguna Lake Highway Project mga sangkay. Kay mga kabahayan dito. Oh. Yun na, dito nag-uumpisa yung mga sangkay eh. More than half kilometers pa lang yata. Wala pang isang kilometro yung haba ng natambakan mga sangkay ng Laguna Lake Highway.